So guys, tuturuan ko kayo ng tutorial. Madami na rin nagtatanong sa akin at may nagtanong din sa akin nung nakaraan kung paano daw magawa ng Aternos server. Ganito lang yan guys ha. Tuturuan ko kayo kung paano mag-tutorial. Pero bago muna natin to ipagpatuloy, sana i-like mo tong video na to and subscribe. So, tara na. So, una, pumunta ka sa Chrome. Then, search mo Minecraft server. Yan. At ito ang hanapin mo. Ito. Ito. Okay. Andito na kita. Minecraft server, free forever. At pindutin mo lang tong play. Okay, so mapupunta ka na dito. Siyempre, pipindutin mo yung magsa-sign in ka muna dito. Kaya ang gagawin ko dito, sign in with Google. So, bahala ka na kung saan mo gusto. Ito, na-sign in ko na. Okay, continue. Username. So, dito nga yung gusto kong pangalan ay Bar Keep Bro. So, ayaw. So, lalagay ko na lang yung name ko dito. Pero ayaw pa rin. Okay. Ayaw yata na ito. So, ito natin. Testing natin itong ating account sa Google. And pindutin mo lang ito. Check mo. Itong piliin mo, I agree to the terms of service and I agree that my personal data is stored and processed according to the privacy policy. Okay, lagay natin yung pangalan natin. Okay, Robert Barkip bro. Pero ayaw gumana. Okay, hintayin lang natin. Wala akong maano dito.
Okay. Juberb ang ginawa ko. Kahit ano na yan. Basta't kahit anong pangalan, makano ka lang sa Aternos. Then, ito guys. Ang pipindutin nyo lang guys itong servers and create. Yan lang. Tapos, ayan. Dito na. Dito na kayo guys. Andiyan na kayo. Pwede kayong pumili dyan, Java o Bedrock Edition. Oh. Diba? So, pwede nyo rin palitan yan. Ang akin. Gagawin ko ay gagawin ko dito. Playan, Playcraft Season 1. Okay, yan. Yan, nalagay na natin. Okay, pindutin nyo lang din yung create para magawa na yung Aternos server. Ayan, nakalagay na. Your server is ready. Okay, nakalagay na nga. Nandiyan na nga guys. Then, pindutin nyo lang yung skip. Ayan, pupunta ka na dito. And back. Skip. Continue with ad blocker anyway. Okay. Ayan. Nakagawa na ako ng sarili kong Aternos server. Then, pwede nyo rin palitan yung ano na yan, yung version ng Minecraft nyo. Okay, bye. Sana mag-subscribe kayo. Subscribe and like my channel.